Guys, kain daw ng buko, guys.
Ganito ang buhay.
Guys, dito na tayo sa kalagitnaan ng kabundukan. Yan, naririnig nyo ba yung falls? Haba ng aking pinasok dito sa motor. Nandun yung kubo nila, Mami. Ayun. Papasok pa tayo doon. Guys, oh. Putik-putik na ako. <laughs> Grabe, oh. Oh, walang kabahay-bahayan. Dito tayo sa, hulaan nyo kung anong lugar ito. Pinasok na natin yung gubat. Masarap doon maligo, guys, oh. Sa ilog sa baba. Ang ganda, guys, ng ilog dito. Whew! Sulit. <sighs> Grabe yung ano. Sumakit yung braso ko magpigil ng pagpasok ng motor. Oh, walang kabahay-bahay dito. Ito yung tinatawag na ano, virgin.
Pwede ka maghugas, Mama? Ay, ako daw.
Naipasok natin ang ating ano.
Ako.
Grabe yung pagod ko. Kaya isang masarap na adventure trip sa buhay. Ayan, oh. <laughs> Pumunta sa mga nature-nature, maligo, ayan, kumain, malayo sa kabihasnan, sa mga marites. Oh. Yan na guys, narating na natin ang bahay nila Mami dito sa gitna ng gubat. Ayan. Akalain mo yon, dito sila nagtayo ng bahay sa gitna ng gubat, malayo sa kabihasnan. <laughs> Pinasok natin dito yung motor. Grabeng hirap ko. Ayan, laki ng kaimito nila, oh. Sa wakas narating natin, oh. Wala silang kapitbahay dito kahit ano, walang kapitbahay. Ang sarap dito, guys. Magluluto kami dito, saka magbubuko. Tayo magluto, guys, ng <laughs> ano, hirap magparikit. Sakit sa mata. Guys, simpleng buhay. Tayo ay may gagataan. Ano bang gagataan natin? Ba't binabalatan to ni Daddy? Bakit may inyog ka nga pala, Mami? Anuin mo yun. Ano tayong bayabas, guys? Sarap. Ito ko nakain. Pampatigas, walang udo. Malaki? Ang ganda ng ano ng kaimito. Punta tayo doon, may bunga ito. Kaso hindi pa hinog.
Namiss ko yung probinsya, oh, talagang Kaimito. Kaimito! Ito guys, kahit mag-video okay ka dito, magdamag wala magagalit <laughs> sa'yo. Dito masarap. Dapat dinala ko pala yung speaker ko dati dito, mami. Nagkanta-kanta tayong dalawa eh, no? Sayang. Sa susunod. Inom tayo ng sabaw ng buko, guys. Ang sarap. Fresh na sabaw. Wala ka magawa sa buhay mo, guys. Ikutsarain mo yung sabaw. Sabaw ng buko. Guys, meron na naman tayong kakainin. Balinghoy. Ayan, ang laki ng laman. May pulang saging ka pala, Daddy, eh, oh. Ibang klaseng saging, ano, yun, oh, pula. Anong kulay yon? Ah, dilaw. Yun ba yung mahahaba? Ang ganda ng ano ng kaimito, guys, oh. Kinain na baga ng ibon, Daddy. Patingin daw isa.
Oh, ayan.
Oh, bulok na nga. Ay, nakakain na to. Hilaw pa baga.
Nakakain na yan.
Ba't yaw? May buto siguro to, ano?
Oo.
Ay, ito ba yung saging ito, guys? Tingnan nyo. Oh. Saging daw ito na may buto. Ito ang masarap, guys, sa may tanim, oh, di ba? Pag may tinanim, mayroon kang puputilin. Kung may butong lalabas. Ayos. Tingnan mo, hinog sa puno. Oh. Hinog sa puno, guys. Oh. Sarap. Hindi ang saging. Ay, may buto nga, guys. Ano, may buto ah. Guys, so mahinukay na kamote. Oh. Ang daming laman. <laughs> Ay, nag-iisa lang bagang laman.
Isa?
Oo. May maliliit. Ayan, oh, may maliit. Ito may malaki. Oh. Daming kamuting kahoy. Paano yan pag wala kayo dito? Buti walang nakuha.
May nakuha din yan.
Hingin ko na lang yung pananim, Daddy.
Oo.
Tatanim ko din doon. Tingnan nyo yung saging. Ibang klaseng saging naman. Patusok.
Bakit lalaki ka na?
Ay, ay. Tingnan, oh, ang liit, oh. Ang cute, oh, hoy.
Uy.
Oh.
Ang cute!
<laughs> Ibang klase naman, guys, itong saging na to, pahaba. Hinog sa puno to, guys, oh. Tingnan mo, ang sarap.
Ang liliit!
Ay, wala siyang buto.
Masarap siya.
Sarap siya. Oo, naputulan.
Ano kayo, pagkuha na ng dahon, tayo magkainan na.
Sino kukuha ng dahon? Si Papa.
Ah, alangan naman ako.
Mamaya.
Ito sa akin ng ama ko pag ano eh, pag nag-ano sila, nagtatanim. Kasama-sama ko pagtatanim ay.
Mahilig ka rin magtanim ano, kuya?
Mahilig rin ako magtanim, kasama-sama ko ng ama, ng magulang ko, yung nanay ko, yung tatay ko.
Ang tanim ng balinghoy ay ano, ang laman isa, dalawa. Pag ako ay nagtanim ay dami.
Wag daw baga mangiti pag natanim. Baka mabungi. Kain na tayo. Oh, harap. Budol fight kami dito. Oh. Daddy, kain na.
Sige.
Parang doon sa probinsya, walang ano, plato-plato.
Dito ako sa
Ito lang yung saging.
Kunin mo na yung ano Nasaan na yung bigas at masayang pa ako.
Harap ng ulam namin, karne. Sabaw. Sarap ng luto nila. Mas masarap makisama guys sa mga taong simple lang. Ayan oh. Tingnan mo naman, feel na feel ko ang ano. Dali! Ng mata. Ito daw ay mas maganda oh. Sarap dito guys, mag-upo-upo, magmuni-muni. <laughs> Anuin mo yung problema mo sa buhay. Oh, maganda dito guys, walang marites. Ayan oh. Kausapin mo yung mga puno.
Oo.
Oh, walang marites. Ang sarap pa maglaba. Bakit mo sila din? <laughs> Oh, diba? Dito sila naglalaba. Tahimik guys ang buhay. Dito, yan ang masarap. Tahimik ang buhay, walang nakatingin, walang nangingialam. Ano, mami?
Sunod na Sabado.
Maraming salamat sa inyo, Mami at Daddy. Dahil dito ay naging masaya kami. At dahil sa simpleng buhay, ayan, pinaramdam niyo sa amin ang pagmamahal. Salamat sa inyong mga padalang produkto, saging, kamote, lahat na guys. Saka mga pananim, ayan o, ng mga luya.